Hello guys! Dito ako sa labas ng bahay kasi naghintay ako ni Daddy na lumabas, umatras sa sasakyan. It's already seven thirty na yata guys ng gabi. And ino-open ko tong gate namin kasi nga lalabas kami ni Daddy. A-attend kami ng ano, wake. May namatay na naman guys. Diyos ko naman talaga. Pero this time, ama ng kabatch ni Daddy. Yan yung namatay. Wala, natanggal yung... Ano, natanggal na naman ni Daddy yan. Patay. Natanggal niya yung... Yung ano ba? Yung mirror sa sasakyan. Ito kasi si Daddy. Oy! Dali lang guys.
This one to tell you, oh, you serve me, you serve me. That's what God told you now. Salamat sa Ginoo. Salamat, salamat daghang kaayo, salamat kaninyong tanan. We commend our dear daughter.
So, andito na naman kami guys sa isang patay. Sabi ko nga kanina sa opening ko. Uh, eto guys is father ng um, kabatch ni Daddy na namatay last November. So, two months after, namatay naman tong papa niya. He was a former general dito sa Cebu lang siguro, General Bas, Virgilio Bas. So, to the family of the late Virgilio Bas, uh, may your soul rest in peace. So, after nito guys, ay pupunta kami ni Daddy sa Labangon. Gusto namin kumain doon. So, lumabas na kami ni Daddy guys. Ito lang yung pa-outfit natin. <laughs> Naka-shirt eh, naka... Yung bago kong, may bago kong binili na pant, no, skirt guys, from Terra Nova. Pre-love siya na item. one hundred pesos lang. Ito siya guys. O, di ba? Ah, uh, man. Ang daming sasakyan ngayon guys. Puno talaga yung Saint Peter, ano dito. Nasa Talisay na naman kami na, ng Saint Peter.
Ako ingnan, kung ingnan, bay nilakaw nami kay adto mi sa mami ni ni misis. Ah, among duawon.
So, basang-basa pa yung buhok ko guys. Kasi kakaligo ko lang. And nag-crave kasi ako dun guys. Nung, remember, nag, nag, hindi ko yata na-vlog yun. Nung na-hospital si Kuya guys, kumain kami ni na ate and daddy sa ano.
Bayo na bay. Oh, sige, sige.
Kumain kami ni na ate and daddy sa Labangon. Merong parang pastil doon. Tawag yata yun, pastil. Ano bang tawag doon? Gusto kong kumain ulit ng ganon tonight. Kaya hindi kami nag-dinner sa bahay. Yung niluto ni daddy, sakto lang kina ninya, nila sa mga bata.
Kasi nga, nag-crave ako noon. Eh, mura lang yun. Tag eighty pesos lang yun guys.
Para ba ko na nangita mama?
And then, ano, uh, pinalitan ko yung chain ko guys ng aking kwintas. Kasi masyado siyang makapal. Gusto ko ng medyo manipis lang ba. Although, malaki nga naman tong pendant ko. So, papunta na kami sa sasakyan guys. Mamaya ulit, magva-vlog ako doon. So guys, naan namin sa Pater sa Tisa. Yung napuntahan namin dati guys, hindi yon yung original. Ito talaga yung original. Kasi malalaman mo na original kasi pinipilahan talaga guys. So I'm trying the, I'm gonna have the beef pater. Beef pater. Kasi masarap talaga siya guys. Maanghang siya na parang teriyaki na rice na merong siyang ano, bits of beef. So yun, masarap talaga siya in fairness. So yun si Daddy, siya yung pumipila. Then meron din silang mga drinks dito like milk tea, shake. Maganda dito guys. Yung sa kabila, doon kami nagpunta. Sa adjacent lang nito. But I don't think they are the main branch. Ito talaga yung Pater sa Tisa. Baka ano lang yun, uh, franchise or something. Masarap din naman sila guys. Pero di, dito ang gusto ni Daddy kasi ito daw yung talaga yung original na Pater sa Tisa. So it's almost nine thirty na guys. Ngayon pa lang kami magdi-dinner ni Daddy. Kasi nga, uh, natulog ako guys after ng shift ko. Nag- gumising ako mga around six na. Alas tres yung end ng shift ko. Tapos, naligo ako kasi nga, mga bandang seven, kinailangan namin umalis na ni Daddy. Uh, dumating kami dun sa Saint Peter mga around eight na. And then, umalis kami kaagad after mga, uh, naka-attend pa kami ng mass and padasal. And in fairness sa padasal nila guys, hindi kagaya nung um, mananabtan namin kay Nang Berna. Hindi. Yung sa kay Nang Berna kasi guys, ang haba. Parang traditional pa yung ano niya. Pero sa kanila, two pages lang ng ano, two pages lang ng prayers. And ang dali lang. Tapos English pa. So mas gusto ko yun. Mas bet ko yun guys.
So, naka fourth day and Tuesday daw yun ililibing yung papa ng kabatch ni, Kuy, ni Daddy na namatay din. So, naunang namatay yung anak November, and then this month, namatay naman yung papa niya. Masaklap ang buhay, guys. Ang ano, uh, napakaikli ng buhay natin. Ang ingay nito, guys. Mamaya na lang ako magba-vlog. Guys, hindi ko kinaya. Oh, ang pula-pula ko. Ang anghang, guys. <laughs> Grabe. Anghang ng bibig ko. Good luck sa almoranas ko. <laughs> Ah, yan oh. Parang napaso. Anghang talaga.
Initan ng lugar. Hindi ko ni sinulog ni init din.
Ay, oo, no. Nagsinulog. Grabe. Grabeng tao diri, guys. Nagsinulog. Tapos ang mga tao pupunta talaga dito. Pero sa S R P man ang sinulog.
Asang din na mga tao.
Pero lahi naman nun, Daddy. Naman may sa presa una nga.
Daghan man gani, daghan man gani.
Magbinuntagay. So, naa mi karon sa seven eleven, guys. Ayan si Jaggy. We're having coffee. I'm having brewed coffee. Ay, ito pala brewed kay ka, ka daddy. Sa akin, ano to? Sa, unsa ni ako, dad? Brewed di. Brewed ni ako, ah?
Bro.
Nganong imo, bro, kana may brewed kini. Ano naman ni sagol? Ah, brewed gid ay. Brewed talaga. <laughs> I'm with daddy.
Odra. Three.
So, I'll end my vlog na lang, <laughs> guys. Kasi yun lang yung ganap ko tonight. Nung nagpunta kami sa Lamay and then kumain kami sa Pater sa Tisa and then nag-coffee kami. We were supposed to go to Starbucks pero mahal ang Starbucks. Dito na lang. Pagkano to, Dad? forty-eight? forty-eight pesos lang yata to, guys, or less than fifty pesos.
Tanan. eighty tanan siguro, eighty tanan.
Oh, forty lang pala. forty lang talaga.
thirty-five na, forty-five ako.
Ah, okay. thirty-five sa akin, forty-five kay Daddy. So we'll end our vlog for tonight. We'll see you guys again on our next vlog. Ingat kayo parati, guys, dahil ang mga kape ay nasa tabi-tabi lang.
Mahangin dito.
<laughs> Mahangin dito, guys. Pagkatapos ito, uwi na talaga kaming dad ni Daddy. Malapit lang naman to sa bahay namin. Like, uh, one block away na lang. So dito na lang namin naisipan na dito na seven eleven kami pupunta. Ingat kayo, guys. Mwah.